Ito yung mali na proseso pag naggagamit ng grinder ng kinakating nakaganito. Dapat itong pinakadulo nito, ang forma niya nakaganito, ayan. Para hindi siya mahuhulog. Dito ang hawak, ayan. Ito yung tamang proseso. Kasi in case na ang posisyon ay ito, ayan. Ayan, delikado yan. Kasi pag naputol yan, mahuhulog to. Delikado nga yung talim ay mag-crack. Pagka ganyan, mahuhulog yan. So, ang kinakailangan yan, ito yung nakasakay dito sa pinakalalagyan. Tapos ito hawak. Ganyan ang posisyon niyan. Ayan. Para pag naputol, ito nakasakay dito. Para pag naputol, ito nakasakay dito, ito hawak. Hindi po pwede basta nalalaglag. Dapat ito hawak. Ito yung hawak. O kaya, mayroon pang isang ganito na patungan dito, tapos saka hahawakan. Mas mabuti yung ganun para safety. Okay, sinare ko lang.